At dating Bulacan Engineer, isinuko ang thirty million pesos na Lamborghini sa investigasyon ng flood control. Para sa detalye, D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express. Balita Express.
D J Frankie, dating, uh, uh, ibinigay ni dating Bulacan Assistant District Engineer na si Bryce Hernandez ang isang thirty million pesos Lamborghini Urus sa Independent Commission for Infrastructure o I C I na nagsisiyasat sa umano'y mga irregularidad sa proyekto ng flood control.
D J Joey Boy? Mm-hmm.
Nitong Miyerkules, isinuko ni Hernandez ang nasabing sasakyan ilang araw matapos niyang isuko ang kanyang twelve million pesos G M C Denali. Ayon kay I C I Advisor at Baguio City Mayor Benjamin Magalong, inaasahan pang may iba pang mamahaling sasakyan at motorsiklo ang isusuko. Ayon naman sa abogado ni Hernandez na si Attorney Raymond Fortun, patunay ang hakbang na ito ng sinseridad at kagustuhan ng kanyang kliyente na maging kwalipikado bilang state witness. Samantala, nagsasagawa rin ng pangangalap ng ebidensya ang P N P C I D G mula sa kanyang tirahan. Dumalo rin si Hernandez kasama ang mga dating opisyal ng D P W H na sina Henry Alcantara at J P Mendoza sa pagdinig ng I C I nitong Miyerkules. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibes.